Luto ko, gagawin kong calamarata. Yung pasta calamarata. Yan po ang pinakasugo. Yan. Ang lahok ko po dito ay pomodoro, aglio. Yung aglio, pinaano ko na lang, pinabango ko lang, tapos tinanggal ko na. At prezzemolo at sale. Yan po. Ito po ay pusit calamari sa Italiano. Kamatis, pusit, at prezzemolo, kinchay. Sa Pilipinas, kinchay. Yan po. Tapos may lahok po yung vino bianco. Wine. At ito naman po ang pasta. At ito naman po ang empanada cozze. Prezzemolo, aglio lang po yan. Tsaka oil. Tsaka paminta. At tsaka sili. At tsaka ito nga po pala may paminta rin tsaka sili. Marami pong salamat.